Saingan ko. Naubusan kami ng gas. Kaya yan. Um, pinaglulutuan ko. Ayan. Mm. Lakas na ng apoy. Kailangan ayan. Ilayo-layo para mahina na yung apoy. Mahina na. Kasi pag ano, luma, umaano siya. Oh. Lumalakas. Kailangan. Kasi matututong. Ito lang ang gatong ko niyan. Ayan. Langis. Use oil. Use oil ang gamit ko. Tapos yan. Hinahaluan ko siya ng thinner. Thinner yung hinalo ko. Hinahalo ko dyan sa, lang, sa use oil para magliyab dito. Ayan. Kita nyo, nakasaing na ako. Ayan. Ayan, ganyan lang mga kababayan ng ginawa ko. Yung lata, binutas-butasan ko yung latang yan. May mga butas yung lata. Ayan o. May mga butas yung lata na yan. Tapos, nilagyan ko ng uh, use oil. Yan. Pag eh, nilalapit mo, lumalakas siya. Oh. Pag inilalapit mo ito. Oh. Pero pag inilalayo mo, ayan. Ilalayo yung ano. Ayan. Ang tagal ma ano yung ano yung use oil. Ayan. Ganyan ang style ko sa pagluluto pag naubusan kami ng uh, gasol. Use oil ang gamit ko. Thank you, thank you sa panonood ninyo ng aking munting video. Thank you, thank you very much.